Saboroso kag juicy nga lechon manok, sisig kag iban pa. Dali na, tilawan ta sa Araw, Barangay Vista Alegre.
Ay sir, mayong hapon. Ano gali pangalan mo sir kag ano ginabaligya nyo de?
Ay, mayong hapon mga Ah, ako gali si Mark, no? Ah, ari kita subong sa PUKNIT. Bali ang ginabaligya namon is lechon manok.
Tagpila ganing inyo nga serving sir?
Bali sa whole chicken naton two forty pesos lang. May ara man kami sang tungaan which is one twenty pesos lang. Aside sa lechon manok, no, may ara man kami ginabaligya sang frozen. Ah, frozen chicken sisig kag frozen pork sisig. Ang aton nga pork sisig fifty-five pesos lang, kag ang aton nga chicken sisig um seventy-five pesos lang. Bali kung gusto niyo man mag-dine in, no, may ara man kami sang pork sisilog, are. And then chicken sisilog, may ara man kami, bali seventy-nine pesos lang na. May may gina-offer man kami nga platter. Bali sa pork sisilog one oh five, sa chicken platter ninety-five pesos lang.
Ari sir, last na lang, uh, diin kamo gani located sir para sa mga gusto mag-dine in kag mag-order?
Ah, bali located kami sa Block two, Lot fifty-one, Main Road, ikaduha nga Arcod, diri sa Araw, Vista Alegre, Bacolod City.
So thank you gid sir, uh, pa-order ako bisang sisig kag lechon manok.
Okay.
Thank you gid.
May mo mo na? Oo, homemade na sa.
Guys, ari yung ilang uh, lechon manok, ang PUKNIT lechon manok, ang gani. So tilawan talaga guys. Tawan. Dapat sila timpla guys. So kung gusto niyo magkaon, mag-order, try nyo na din. So try ito naman ang ilang chicken sisig guys. Pareho.
Ano na yung kalamansi.
Solid. Namit. Try.
Grabe. May mga kantahan siya, no? So, ari naman i-try ta ang ilang nga pork sisig. May mga bestseller sila.
So kung gapangita naman kamo padulondon guys, may ara di sila fruit soda, tag thirty-nine pesos lang. Amo ni siya kadako oh. Open di sila guys every day from three P M to ten P M. Kag kung gusto niyo naman inasal, may ara man di sila baligya, pwede kamo kapasugba di. Te, ano pa ginahulat nyo? Mapuknit ta. And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye.